Panalo nga ang Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors kanina sa score na 118-108. Anim na manlalaro ng Lakers ang nagtala ng double-digit points na pinangunahan ni Anthony Davis na nagpakitang gilas sa kanyang double-double performance na 36 points at 13 rebounds. Si LeBron James ay nag-ambag din ng isa pang double-double na may 25 points, 5 rebounds at 3 assists. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves na nakapagtala ng 16 points habang si Dalton Knecht ay nagbigay ng 13 points kabilang ang tatlong 3-pointers. Si Dorian Finney-Smith naman ay nagdagdag ng 8 points kasama ang dalawang 3-pointers at naging malaking bahagi sa depensang ipinamamalas ng Lakers. Isa sa mga X-factor ng laro ay si Jared Vanderbilt na bumalik sa court matapos ang matagal na pahinga. Sa loob ng 12 minutes na playing time, nagawa niyang pigilan si Stephen Curry na makapuntos. Sa ilalim ng bantay ni Vanderbilt, hindi nakagawa si Curry ng puntos sa kanyang 8 attempts dahilan upang magtapos lamang siya na may 13 points sa kabuuan ng laro. Nanguna para sa Warriors si Andrew Wiggins na may 20 points. Sa tagumpay na ito, umangat ang record ng Lakers sa 25 wins at 18 losses habang nalugmok naman ang Warriors sa 22 wins at 23 losses. Malaking bagay ang depensa at balanseng opensa ng Lakers sa kanilang panalo na nagbibigay ng kumpiyansa sa kanilang kampanya ngayong season.
Zone rebound. Now with the left hand, can't get it to go, and there's the first points for Vanderbilt.
Well, if you're Vanderbilt.
Samantala, tinalo ng Minnesota Timberwolves ang Denver Nuggets sa score na 133-104. Hindi nga pinaporma ng Wolves ang Nuggets sa larong ito kung saan pito sa kanilang manlalaro ang nagtala ng double-digit points. Pinangunahan ito ni Anthony Edwards na nagpakitang gilas sa kanyang 34 points at 9 assists. Sinundan siya ni Julius Randle na nag-ambag ng 21 points, 7 rebounds at 7 assists. Dinomina naman ni Rudy Gobert ang paint kung saan nagtala siya ng 14 rebounds at may 14 points din. Sa panig ng Nuggets, nasayang ang double-double performance ni Nikola Jokic na may 20 points at 11 assists. Gayunpaman, nahirapan siya sa laro matapos magtala ng 7 turnovers. Si Jamal Murray naman ang nanguna sa scoring para sa Nuggets na may 25 points, ngunit hindi ito sapat upang maipanalo ang kanilang koponan. Samantala, panalo rin ang Boston Celtics laban sa Dallas Mavericks 122-107 kahit wala si Luka Doncic sa laro. Ang lahat ng starters ng Boston ay nagtala ng double-digit points. Pinangunahan ito ni Jayson Tatum na may 24 points at 6 rebounds, sinundan ni Derrick White na nag-ambag ng 23 points at 5 rebounds. Nagpakitang gilas din si Jaylen Brown na nagtala ng 22 points, 8 rebounds at 6 assists. Sa Mavericks, hindi naging sapat ang 22 points ni Kyrie Irving, 20 points ni Quentin Grimes at 19 points ni Daniel Gafford upang maipanalo ang kanilang koponan. Panalo naman ang Miami Heat kontra Brooklyn Nets 106-97. Nanguna si Tyler Herro na may 25 points at 8 assists. Tumulong din si Bam Adebayo na may 17 points at 16 rebounds at si Nikola Jovic na may 17 points. Ang Heat ay may kasalukuyang record na 22 wins at 22 losses. Samantala, bumagsak na ang Nets sa 14-32 record sa kabila ng double-digit points ng kanilang starting five.